What's up mga kaibigan? Yan, isang magandang umaga na naman. <laughs> Balik ulit tayo sa ating ano, uh, pagbablog. So, ang tagal-tagal kong walang ano, upload. <clears throat> Napakatagal, siguro mga one month na akong walang upload kasi lagi akong busy sa trabaho. Kaya <laughs> pagpasensyahan nyo na. So, ini-invite ko rin pala kayo na panoorin yung mga ano ko, mga previous na vlog tungkol sa alingatong, kahit matagal-tagal na yon, pero maganda yon. Doon yung makikita yung mga iba't ibang uri ng uh, alingatong. Papakita ko sa inyo ngayon yung ano, uh, bunga ng alingatong kasi na, na, ang naipakita ko dati ay yung uh, bulaklak ng alingatong. So ngayon, uh, mayroon na siyang bunga, hinog na yung bunga ng alingatong. Uh, papakita ko sa inyo kung anong klase. So panoorin nyo. Ayun mga kaibigan, pupunta na natin yung ano, uh, mga puno ng alingatong na namumunga na. Papakita natin ang malapitan. Ayan. Ganyan. Kulay white siya. White na white. Mapapagkamalan mo siyang uh, tawag nito, uh, red alingatong. Kasi yung ano niya, yung tangkay, para siyang, ano bang kulay yan? <laughs> Basta yan. Ah, ayan ah. Ayan. Marami na siyang bunga. Totally, hinog na siya. Ayan. Hinog na yan. Ayan. Kuha tayo ng isa. Ayan yung buto, oh. Nasa labas yung buto niya. Para siyang ano. Ayan, oh. Ayan, nakita niyo? Yung buto niya. Ayan, oh. Ayan. Kinakain siya ng ano. Kinakain siya ng uh, ibon. Ayan, napakaganda, oh. Tsaka ang lambot. Tubig, tubig yung ano niya. Madulas. Medyo madulas din yung bunga. Tsaka hindi na siya makate. Mamaya titikman natin kung anong lasa nito. Ayan. Marami. Marami ng bunga. Ayan, oh. Pag nakakita kayo ng ganyang puno, ayan. Alingatong yan. Tapos pag nahawakan niya yung dahon, ayan, na makate, kaya masakit sa balat, ayan, alingatong yan. Ayan, dami na, oh. Namumunga na. Sa loob ng isang taon, isang bihis lang ito namumunga. Uh, sa ganito ring ano, uh, buwan, pag tag-init, namumunga siya. Kasi pag tag-ulan, lahat ng ano niya, lahat ng uh, bulaklak niya nabubulok. Ayan. Ano yan? White alingatong. Bunga ng white alingatong. Lipat tayo rito. Maghahanap tayo rito.
Tingnan nyo to. Higad. Ayan. Nawala. Ayan, higad. Daming ano dito. Maraming white alingatong. Ayan o. Yan, daming bunga. Lahat yan o. Yan. Parang nga siyang prutas eh. Oh. Para siyang prutas. Ma- medyo malabo. Madilim kasi rito. Mataas na yan. Medyo mataas na yan. Yan, dami oh. Dami. Ayun oh. Oh. Mataas na kasi kaya sinom ko na. Ayan. Ayan. Para siyang ano, ah, uh, diamante. Ito nyo. Oh. Ayan. Ayan. Para siyang diamante. Ayan. Ayan. Sinom ko na kasi ano, malayo, mataas. Ayan, pagpasensya nyo na kasi medyo magalaw yan kasi nakasum yan. Uh, gamit natin yung uh, cellphone lang kaya medyo uh, ganyan ang itsura niya. Ayan. Ito nyo, oh. Dami. Parang ano, para siyang prutas. Ayan. Kinakain siya ng ano, kinakain siya ng ibon. Ayan. Dami no. Ayan. Ewan ko lang yung ano ngayon, yung red alingatong kung namumunga na. Kasi minsan, yung uh, red alingatong, ah, uh, hindi siya sumasabay. Minsan nauuna siya. Kaya, okay, minsan naman nahuhuli. Hindi ko pa alam kung ano, uh, mayroon ng bunga yung mga red alingatong ngayon. Ayan. Pupunta tayo doon, titikman natin yung uh, bunga ng alingatong na to. Kakainin natin yung ano, yung bunga. Ayan. Kita niyo. Ayan. <clears throat> Sinom ko na. Dami. Hinog na yan. Ayan, hinog na. Ayan, hinog na yan. Medyo malabo pala pag nakasum. Ayan, dami oh.
Ayan. So titikman na natin yung ano, uh, bunga. Uh, kukuha tayo ng bunga ng alingatong na to. Titikman natin. Ah, uh, naipakita ko na kung anong klase yung ano ano, yung uh, buto ng alingatong na to na nasa bunga. Na, napakita ko na. So kukunin naman natin yung ano, um, bunga. Titikman natin. Ayan o. Oh. Titikman natin. Ayan, naglalaglagan na. Ayan na. Ayan. So lalagay natin dito sa isang ano, yung camera natin. So ayan, titik tatanggalin muna natin tong ano, ah, buto. Yung buto niya, para siyang buto ng ah, talong. Yan. Yung buto niya parang buto ng talong. Mm. Matamis. Kaya pala kinakain to ng ano, ibon. Kasi matamis. Mm. Ayun yung buto niya. Oh. Para siyang buto ng talong. Ah, pagka nalaglag yan dyan, sigurado maraming tutubo na bagong ano dyan, bagong alingatong. Eh, so yun dun pala sa nag-order sa akin ng pantanim. Ayun. Ah, siguro mas maganda. Um, mahirap kasi itong ipa-deliver eh, kasi madali lang itong mamatay. Lalo na yung mga maliliit nito. Madali lang itong mamatay. Kaya siguradong, lalo pagka ano, L B C, mahirap siyang i-ano. Kasi mga kaibigan, yung ano, 'di ba napanood nyo yung paano magtanim ng ano, kung napanood nyo yon, paano magtanim magtanim ng alingatong. Sinubukan ko yon. Ang um, yung isa ugat, yung dalawang piraso yung tangkay niya. Kasi yung dati ang lagi kong ginagawa, yung pinaka ano, katawan ng alingatong, yun ang ginagawa ko. At tinat tinatanim ko. Yun nabubuhay. Pero ngayon, hindi siya nabuhay. Yung tatlo na yon, yung ugat tsaka yung ano, katawan, hindi siya nabuhay. Siguro depende sa uh, ano, sa lupa pagtatamnan. Kasi yung natamnan ko, medyo dry yung ano doon, yung lupa, kaya hindi siya nabuhay. Ayan. Ayan.
Ito mga kaibigan, ah. Para siyang uh, tawag nito. Yan, white. White siya. Oh. Hinog na yan. Matamis. Ayan. Ayan mga kaibigan. Sana uh, may natutunan kayo rito na naman. Panibagong vlog natin na to sa Alingatong. Uh, don't forget to subscribe. Pindutin notification bell para lagi kayong update sa mga bagong video ko. Kahit medyo madalang ako maka-upload ngayon kasi um, busy talaga ako sa trabaho. Kaya sinisingit ko lang yung ano, uh, pagbablog ko. Ayan. So, hanggang sa muli. Uh, paalam.